Hi mga mahal! Chicken inasal ba ang hanap mo and grilled liempo with affordable price na may unli rice na, unli soup na, at unli iced tea pa? Dito lang yan sa Manang's Inasal, located at Road twenty, Barangay Bahay Toro, Project eight, Quezon City. Sino ba naman ang hindi mapapalakas ang kain sa Filipino grilled liempo at chicken, also known as inasal na manok? Na-surprise ako sa kanilang malaking fried chicken na sobrang laki na at sobrang lasa pa, inside and out, including ang kanilang grilled liempo with a perfect marination. At magpapahuli ba sa sarap ang kanilang lechon kawali na literal na sa tiny kawali mo pa kakainin. Very crunchy and savory siya. Last in the list, ang pangmalakasan nilang inasal na manok. I'm sure na mapapa-extra rice ka talaga. Nanunuot kasi talaga yung lasa niya hanggang buto, lalo na pag nilagyan ng chicken oil. Mapapakamay ka talaga. By the way, operating hours po pala nila from eleven A M to eleven P M. Ito din po pala yung place nila na kaya mag-accommodate ng forty to fifty person or more. And for more details, ano pang mga paparating nilang mga menu, pakifollow na lang po ng page nila.